So guys, nandito tayo nga sa ating farm. So nung nagdaan 3 linggo ay binaha nga tayo at saka yung tubig ay umabot hanggang dito, no, sa may bubong ng bahay ng aking tauhan dito. Kaya yung mga tanim namin ay talagang maraming namatay. At saka maganda na rin na nangyari yung kasi malaman ko kung ano yung mga pwedeng mabuhay dito kahit na nag-underwater na. So yung nakita nyo yung itong aratilis na to. So yung tubig ay hanggang dito. Ayan o. Kaya nalantayan. So ibig sabihin, ang sugarcane ay pwedeng mabuhay sa flood area. Tapos yung ano, ito yung aking durian, namatay, no. Tapos yung rambutan, marami akong rambutan, namatay. So nabuhay nyog. Yan, nyog, buhay. Bayabas, buhay. Tapos yung kakao guys, buhay din yung kakao. Kahit na underwater na siya, ay buhay pa rin. So matibay ang kakao. Ito, napakaliit pa nga nila, bagong tanim ko to. Pero nabuhay siya kahit na naka-underwater siya ng about 2 meters na tubig. Ayan, buhay sila, no? Kasi marami akong kakao na itinanim nga. Pero buhay sila. So ito yung itatanim natin. Kasi buhay sila, oh. So maganda yung nangyari na nagkaroon ng baha kasi isang part din ng pag-aaral ko yon kung ano nga ba talaga ang pwedeng mabuhay sa mga binabahang lugar o nag-underwater na, submerged na sa underwater yan eh. So ito guys, yung kalamansi buhay naman pagkatapos ng basta hindi siya matotally submerged sa tubig, mabubuhay siya basta mayroong makalabas na ano. So itong ano, namatay eh. Ito yung lemon. So namatay yung lemon ko. Namatay. So hindi pwede. Tapos yung ano, dragon fruit ko namatay din. Ito lang yung kalamansi, lalo tuloy dumami yung bunga, <laughs> yung bulaklak. Ayan o. Imbis na binaha, dumami. So yung rambutan talaga hindi pwede. Pwede yung rambutan kapag mataas yung ano, merong part na puno niya na nakalabas kasi makahinga siya eh. Pero itong ano, American lemon buhay. Ayan. Tapos yung mangga buhay din. So ano siya, flood resistant yung mangga.
Kahit 1 week na baha yun guys, no? Yung mga mangga natin buhay, oh. So ito yung nangyari sa farm ko dito, farm namin, no. Talagang ano, pati yung palaw na ano, namatay din. Ayan, no. Marami akong tinanim dito eh. Pero yung mangga buhay, oh. Tapos yung mga tinanim pa naming mangga dito na iba, namatay din. So ito yung bagong tanim kong mangga, namatay din, no. Ito. Ito mga ano, buhay eh. Tapos ito kita nyo yung natutuyo yung dahon. Diyan yung tubig. So ganun ka ano yung tubig kataas. Ayan, oh. So ano, resilient yung mangga sa flood. Ito, may buhay pa to. Mabubuhay pa tong mangga ko na to. Ayan, oh, buhay pa yung ano eh. Ayan. Kasi maliit kasi siya eh. Hindi nakahinga. Ito, buhay din. So marami tayong namatay na tanim. Pati yung mga saging guys, oh. Talagang ano. Ayan, daan ng baha to. Yung kiat-kiat ko namatay din, no. So hindi pwede. Siguro kung malaki siya, pwede. Yung makahinga talaga sa tubig, hindi yung underwater. Naka-underwater na kasi yun eh. Tapos ito, namatay din, no. Mangga ko ang bagong tanim. Patay din. Kahit na yung dati ko nang naitanim, oh. Pero may chance pa mabuhay. Kasi buhay pa yung ano, kanyang ano eh, puno niya. So dito, buhay pa nga, oh. So siya na lang natitirang buhay dito. Yung mangga na yan. Tapos yung rambutan, patay din. Tapos yung mangga ko dito, patay din, oh. Ayan, oh. Matay din. Ayan, patay din siya, oh. Sayang. Yung mga saging dito guys, patay. Taas talaga ng baha na yon. Itong mangga ko rito rin, oh. So ang dami ko talaga na itanim guys na nasayang dahil dun sa baha na yon. Pero tanim tayo uli. At least part yun ng ano, lesson ko rin yun. Part ng study ko kasi yun eh. Kasi yung tubig guys, napakataas. So inabot pa nga yan, oh. Dito na nga mataas na area to. So ito guys, survive, no, yung mulberry. So pwede ang mulberry sa ano, binabaha.
Ito yung mangga ko na nagbubunga na sana. Wala, nalanta, pero mabubuhay pa rin. May sign pa rin na mabubuhay ito. Magdugtong na lang ako. Okay lang yan. Tapos dito guys, sa daan guys. Ayan oh. Yung bayabas naman ang ano, at saka kakao. Bagong tanim ko kasi bago nagbaha. Ito mga kakao na yan. Na underwater ng 1 week pero buhay. Yung mga bayabas buhay oh. So buhay yung mga bayabas kakao dito. Pero yung mga yellow star apple ko, wala talaga. Wala oh, matay na. Gilang, papalitan na lang natin yan. At least nalaman ko na na kahit na mag underwater ay magbaha man, napakataas ay buhay pa rin sila. So yun ay tatanim ko. Ayun oh. Patay na yung mga ano ko ah. Kiat-kiat ko, so laki na sana. So ano guys no, balik lang tayo sa pagtatanim uli. Ganyan lang talaga yan. Merong trials na dumarating at maganda rin nangyari yun para sa akin kasi isang part ng study ko yun eh. Kung ano yung mabubuhay dito sa area ko na mayroong baha na dumarating tuwing December hanggang February. So okay yun. At saka nakapagtataka guys, yung grapes ay nabuhay underwater. <laughs> Ito yung ano, hindi na mapaniwala kasi may mga grapes nga ako na itinanim. So ito yung ano pala oh, Meyers Lemon, buhay din. Kasi dito hindi naman masyadong mataas dito yung ano. Pati yung avocado natin ano, nabuhay din. So yung avocado natin na Hass, okay, buhay siya. Pati dito, buhay naman. Magkasalingsing lang ulit to. Ayun. Ibig sabihin dalawang ano, dalawang grapes ang nabuhay. Ayan guys oh. Yung tubig guys ha, hanggang dito. Tama na rin no? Tubig. So lagpas na pala dito sa kanya. Pero buhay siya. Posible no. Ayun, nakita nyo guys oh. Yung mga tanim sa gilid niyan guys, namatay din yung iba. May ilan-ilan na ako nabubuhay. Ito yung mangga dito, buhay dito. Yan. Nakasurvive yung mangga ko dito. Tapos yung nanditong mangga, namatay na. Ayun, patay. Sayang. Pero buhay pa yung ano. Mabubuhay pa yan. Pwede ko na pagdugtungan yan.
So far. Tapos yung tilapia namin guys, wala na, kumunti na. Talagang marami na itapon guys, no. Yung tilapia, nasa 7,000 pieces yon. Ilan na lang ang nabuhay. Tapos yung ano pala guys, yung itong buhay din. Itong pinya, buhay din siya. So nakapagtataka no, buhay din siya. Pero yung kape ko guys, oh, ayan, kita nyo yung kapihan ko dito. Sayang yung mga kape ko, nagbubunga na sana yun. Ayan oh, wala na yung kape ko. Ayan, pinag-ano ko yung kape na yun. Pinagtiyagaan akong buhayin mula sa buto. Wala na yung kape ko, oh. Sayang. Sayang talaga oh. Tanim na lang uli. Kasi kung lumagpas yung ano nila, mabubuhay siguro. Wala talagang natira ang kape. Pati yung ano namatay din, mangustin. Yung mangustin dito namatay din. So wala na talaga. Ayun oh. Ubos talaga yung ano ko ah. Tanim ko dito. Ayan oh. Pati mga okra, saging. Yung ano na yung guys, yung ano tawag nito, baha na yon, umabot ng ano yun. Dito sa amin siguro 2 meters mahigit. At saka dumarating yun every 10 years. Eh na timing na dumating sa time ko. At saka yung mga puno maliit pa. Kaya yun. Kahit dyan sa tabi oh. May mga tanim ako dyan guys, yung kalamansi, wala na rin. Patay na lahat. Pero okay lang kasi ulit lang tayo ulit. Pati yung breadfruit na bago kong tanim, wala na. Namatay na. So, ito buhay din yung ano, Myers Lemon kahit na ano, na underwater. Buhay din. Oh, wala na yung breadfruit ko, patay na dyan. Pati yung langka ko dito, namatay din. Ay, langka oh, patay din oh. Sayang. So, yan oh. Marami-rami pa naman yung tilapia. Yan oh. May net kami nilagay guys, pero sumobra pa talaga eh. Napakataas ng tubig na yun.
Dito, ubos din, pati mga okra. So yung mga nyog, buhay pa naman yung mga nyog natin. So dito, pwede mabuhay dito ang ano, mangustin kasi buhay yun. Basta matagal lang na itanim, mabubuhay. Ayan. So may nyog lang tayo namatay. Doon, oh. So, yung pinya, oh, patay din. Ayan, buhay na may mangustin. So, yan. Yung iba nabuhay. Yung mga ano dito, oh, limon buhay. So, haba talaga ng ano talaga, taas ng tubig. So, okay lang yan. Ulit-ulit. That's part of the game. Ayan oh, kunti na yung tilapia ko. Ang dami-dami dito dati. Naanod lahat. So yan guys, no? Okay lang yan. So ito yung itsura ng ano guys, no? Ng kalamansi na binaha guys, underwater. So matibay. Matibay yung kalamansi. Tapos ito pa yung isa. Oh, nagsimula na siyang mag ano uli, magdahon. Na isang linggo guys, naka underwater. Pero yung iba kong tanim talagang patay. Avocado patay. Yan, avocado doon, saka yung ano tayo, rambutan, patay. Pati saging natin medyo nasira. Kaya kuha muna tayo saging. Ay, may saging ba doon? Dalhin natin. Kuha tayong saging, ayan. Ayan, natira pang saging na pwede natin makain guys. Ayun. So ito pa guys, no, simula namang tumubo. Ayun, yan ang epekto ng baha guys.